But I think we have to state to the record as well that in many public forums, Mayor Magalong has labeled the committee as merely a Moro-Moro committee. So I think uh, the public should look at that as well.
Oh. Ngan, Mayor Magalong, nanganganib nga ba ang seguridad? Ito nakikita ko mga kababayan, I hope mali ako dito. Okay, comment nyo dyan. I hope mali ako dito. Okay, mga magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, uh, pag-uusapan po natin ngayon, oh, ito, ito'y patuloy, ito'y tungkol pa rin sa mga nangyayari, eh, sa nangyayaring uh, House of Rep- uh, Representatives hearing kahapon na uh, in aid of legislation. In aid daw, in aid daw of legislation mga kababayan ha. Pero ito, anong punto ang pag-uusapan natin dito mga kababayan? Ito, ito yung katanungan na nasasas, nasasagutin natin ngayon. Ito, Mayor Magalong, nanganganib na nga ba talaga ang seguridad? Mm, isa yan sasagutin, sasagutin natin mga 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 kababayan ha? Kasi ito, uh, iba ang kutob ko dito mga kababayan sa mga nangyayari at mga nakikita natin dito sa Senate hearing mga kababayan. Okay? So ito pa, pangalawang katanungan natin ngayon. Congressman Benny Abante, nagka-amnesia na nga ba? Naduwag kay Mayor Magalong? Oh, hulog nga ba siya? Nahulog na nga ba? Nahulog nga ba siya dito sa patibong ni Congressman Toby Tiangco mga kababayan? So ito, ito mga ito yung tatlong katanungan natin, o dalawa o tatlong katanungan natin ngayon mga kababayan na ating sasagutin dito sa ating uh, commentaries ngayon, ha? Uh, dahil nga dito sa nagpapatuloy na na lokohan sa na nangyayari dyan sa House of Representatives, okay? Sabi ko nga, um, ano yung unang katanungan? Mayor Magalong, nanganganib na ba ang na nga ba ang seguridad? Of course, sinabi na yan ni Mayor Magalong na talagang nakatatanggap na siya ng mga death threats. Pero ito talaga mga kababayan, nakikita natin, medyo malala talaga. Grabe talaga ito. Mataas talaga ang nakikita kong death threat dito. Ha? Ayan, bakit? Explain natin later. Stay tuned kayo hanggang sa huli. Then, Abante, nagka-amnesia na nga ba? Naduwag kay Mayor Magalong? Okay, ito mga kababayan, umpisahan na natin. Ha, ito. O, noong August twenty-five mga kababayan, may interview dito si Congressman Benny Abante. Ito ha. O, pakinggan natin, o, nakalagay dyan, courtesy o One News P H, August twenty-five, interview ito ni Congressman Benny Abante. Okay? O, pakinggan natin kung anong sinasabi niya dito. So bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, ha, play natin mga kababayan.
And uh, what
No, I, I haven't talked to him. I do not know him, and uh, I support. I support his, ano, eh, his uh, expose. The only thing that uh, uh, I do not like is that he is making a blanket accusation to the uh, to the whole house, no? Eh, sabi ko naman, eh, okay yan. Uh, if you would like to expose it, sa, pero sana, you name names. You begin to have evidences. Sabi niya, meron siyang ibang ebidensya, di present niya sa amin. Ako naman, uh, sabi ko, I believe in a whole government approach where even the executive, the judiciary, the legislative can can even uh, investigate. Even even a, a, a independent commission, if he wants that, uh, and he would like to appeal before the independent commission, we would like him to name names, finally, so that uh, so that charges can be filed against those corrupt public officials. Uh, ako, I, I- I'm supporting him in the expose, but what I'm not I'm not supporting him is that he he throw a, uh, a, a full blanket statement na lahat yan. You know, hindi dapat ganoon. Eh, kaming, pati kami na mga na mga mahuhusay, eh, nadadamay dyan. So, sabi ko, bakit eh, bakit Congress lang? Oh, bakit hindi ang mga mayors? Oo, bakit hindi mga governors? Sapagkat uh, uh, corruption is not only uh, in Congress, corruption is all over. From the mayor, the governor, the congressman, the senators, all over. Kaya kinakailangan lang dapat na I do not know why he's doing it. Kaya that's what that's the reason why I said that he is like an empty can. Uh, na, na walang laman, that's just very noisy. Uh, it's not just noise. We would like evidences. We would like name names to be given.
Ah, uh, stop muna dyan natin dyan mga kababayan. Ha? Ito na, itong video na ito, naipakita na natin ito dati. Uh, hindi, hindi ko lang matandaan anong araw. I think itong araw din ito, August twenty-five. Kasi bakit, anong pinag-usapan natin dito? O kung yung mga subscribers natin, kung napanood ninyo, o, uh, pinuna natin dito yung uh, anong, ano bang tawag dito? Uh, self-righteous. Pagiging self-righteous ni Congressman Benny Abante kasi siya lang daw magaling mga kababayan. At ano pa? Uh, tinawag niya dito na uh, empty can, ha? Tandaan niyo yung statement na yan mga kababayan. So, ngayon, oh, gusto niya si Mayor Magalong magpangalan ng mga pangalan na involved dito. Okay, kasi ito din, isang punto rin, alam ni Congressman Benny Abante na ang korupsyon hindi lang naman nangyayari sa Congress. O, may pag-amin na yan mga kababayan, ha? May pag-amin na yan. Hindi lang naman daw sa Congress. Okay? Hindi naman niya dininay na, di ba? Walang, walang, walang korupsyon sa Congress. Hindi naman niya sinabi. Sinabi, hindi lang naman daw sa Congress. Meron din daw naman sa mayor, sa governor, di ba? O, alam niya na mayroong uh, korupsyon pero wala siyang ginagawa.
Okay? Oh, pero again, uh, yung punto dito, inamin niya na sa Congress at meron din sa ibang ahensya, ibang local governments. Okay? So ito mga kababayan, puntahan natin yung nangyari kahapon. Okay? Naghulog ng patibong dito si Toby Tiangco mga kababayan. Oh, kinagat naman ni Benny Abante. Ito pakinggan natin mga kababayan.
Okay, Mister Chairman, kanina po pinag-uusapan yung insertion, tinanong po kung ano yung mga natanggal sa twenty twenty-five budget at kung ano yung mga naipasok, no? Kaya po, pabor sana ako doon sa motion ni uh, Congressman uh, Erice na imbitahan talaga ang dating former chairman ng uh, Committee on Appropriations, si Congressman Zaldy Co, dahil kahit doon sa small committee, wala akong naibigay na report, no? And for the record, under Congressman Zaldy Co as proponent, um, ang insertion sa BICAM is thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand, no? Under Ako Bicol, it's two billion two hundred ninety-five million, and under B H W Party List, it's two billion sixty-four million pesos. So ang point ko lang po dito, Mister Chairman, is uh, mas malaki pa po ito sa mga, even yung two billion, mas malaki po ito sa N E P ng ibang mga lugar. So bakit kailangan dumaan sa party list ang mga proyekto para sa distrito? Bakit hindi po binababa sa distrito directly? At ang makakasagot lang po niyan, niyan ay si Congressman Zaldy Co. Okay, next. Anyway, um, pangalawa po, um, nakita ko po yung listahan ng invited resource persons. Hindi po ba man natin inimbitahan si uh, Mayor Benji Magalong?
Ayan ang mga kababayan.
Not for this hearing, Your Honor.
Oh, not for this hearing.
Uh, pero iimbitahan po ba siya sa susunod na pagdinig?
At the future hearing.
At the future hearing mga kababayan.
Hindi, sa next hearing?
We have to discuss it first.
Aha. Mm, we have to discuss it first.
Um, uh, because nandito po kanina si Congressman Abante, um, siya po yung nagsabi na wag naman akusahan yung House at pangalanan kung sino yung tinutukoy. At pumayag naman po si Mayor Magalong na tukuyin pag siya ay inimbitahan ng House kung sino yung tinutukoy niya na pinakamalaki ang nakukuha na twenty percent. So ang tanong ko
Oh, ito yung patibong, ito yung patibong ni Toby Tiangco mga kababayan ha.
po, bakit pa po hindi imbitahan kaagad ng committee para malaman na po natin kung sino yung tinutukoy niya, Mister Chair?
Mm, ayan.
I think uh, we have a commitment that we will invite him.
Oh.
But eh, the commitment is not on the next hearing. Kasi marami po tayo pag-usapan. In, in fact, gusto natin isa-isa yan. Yung mga Sims Construction, hindi yung nagpakita. Saint Timothy, hindi yung nagpakita. Ito yung ah, alam ng mga tao na gustong makita, ma- malaman yung katotohanan eh. So, ibig sabihin, we are united with Mayor Magalong on his commitment for against corruption. For him to name the sixty-seven lawmakers, no question.
Hindi, nagpalusot ka lang. Hindi yan yung gusto. Well, of course, isa yan sa gusto namin malaman. Ang gusto talaga namin mga malaman, yung mga pangalan at ebidensyang hawak ni Mayor Magalong. In fact, pwede nyo nga imbitahan si Sara Duterte kasi ang una-una talagang naglabas ng impormasyon na yan doon sa budget ng DepEd ay si Vice President Sara Duterte. Hindi lang kayo nakinig kasi kalaban si V P Sara. Okay. Uh, tinitignan yung kalaban si V P Sara. Again, mas interesado kami doon. Eh, itong, itong palusot, palusot ni Terry Ridon, mga kababayan, eh halatang aso ito ni Tamba, aso din ito ni Zaldy Co. Eh, palusot niya na it, iyan yung gusto namin, yung mga pangalan ng mga contractors. Oh, in fact, mas gusto namin nandyan si Zaldy Co at si Mayor Magalong para magkaalaman na mamaya na yan, later na yan, pwede namang hindi naman tatakbo yung mga, kasi kumpanya nila nandyan sa Pilipinas, di ba? Ang may tsansang tumakbo eh yung mga kongresistang ang daming nakalimbat. Oh, ito, patuloy natin.
But he will be required in this committee to do it under oath. State sixty-seven lawma- lawmakers who are contractors first. Second, lawmakers who are, actu- who are allegedly receiving thirty to forty percent kickback. That will come in due time. That is the commitment of this committee.
Naka-come in due time.
Di ba ma- hindi, kasi sa sinasabi niya, ang pinakamalaking nakukuha ay yung um, Committee on Appropriation. So hindi pa ba mas mabuting i-address na po natin? Kasi nandiyan po, um, si Congressman Abante, um, uh, na- nadinig ko po yung interview niyo, sabi niyo po dapat pangalanan po ni Congre- ni Mayor Magalong.
Ah, ayan yung mga kababayan, ha?
So ayaw niyo bang mag-present ng motion na imbitahan na siya kaagad para pangalanan na rin po niya? At sinabi naman po niya na willing naman po siyang imbitahan.
Oo, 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 oo.
Congressman Abante, you're being asked.
Oh, tingnan natin mga kababayan.
Should I make the motion now?
Pubo talaga.
Better, Mister Chair, to show na talagang seryoso tayong imbitahan siya.
Uh, palagay ko, ah,
I just have a
Mga kababayan, parang ganun lang yan eh. Ah. Parang yung estudyante, pa kaya sasabihin ng teacher, oh, get one-fourth, tapos tatanungin mo pa, ah, one-fourth, ma'am. Oh, parang ganyan, ah, ganyan yung ginagawa ni Congressman Abante. Oh, kahapon, oh, sa isang video natin, um, di ba, nag-motion na imbitahan si Zaldy Co. Dalawang congressman nagbigay ng rason kung bakit im- dapat imbitahan si Zaldy Co. Si Leila de Lima nagbigay din ng rason bakit imbitahan si Zaldy Co. Ito rin si Toby Tiangco nagbigay din ng rason bakit imbitahan. Well, kahit sabihin natin yung dalawa lang, si Congressman Erice at Congressman Ungab, yung rason lang nila, more than enough na para talaga imbitahan si Zaldy Co. Pero ang sabi, ang, ang sagot ni Benny Abante, mga kababayan, uh, ano daw ang rason? O, di ba? Ang tanga, kahit nagmumukhang tanga mga kababayan, o, basta protektahan lang yung master nila, walang problema. Ngayon, sino ngayon ang nagiging empty can?
Mm, di ba? Si Mayor Magalong ba? Itong si Benny Abante. Oh, di ba? Ito, patuloy natin. Ano sasabihin niya dito?
Uh, one, before, before speaking, I have, I have one question lang po to Congressman Tiangco.
Mister Chair.
Is this part of your interpellation or what is this? Okay, all right.
It's part of my five minutes, Mister Chair.
Okay po, all right.
And after this, I will have no further questions because um, this will be my basis of seeing if talagang may pupuntahan tong committee na to o wala. Kung ayaw natin imbitahan si Mayor Magalong sa agarang panahon, eh, medyo may pro- magkakaproblema tayo sa credibility niyan.
But I think we have to state to the record as well that in many public forums, Mayor Magalong has labeled the committee as merely a Moro-Moro committee. So I think uh, the public should look at that as well.
Oh.
Yes,
Oo, oh, anong ibig sabihin niyan? Oh, ano ibig sabihin niyan, mga kababayan? Kasi oh, pinapalabas diyan na mukhang si Magalong na ngayon ang may problema, mga kababayan. Kasi oh, nonsense naman yan, di ba? O, parte naman yan ng freedom of speech ni Mayor Magalong kasi meron niya siyang nalalaman. In fact, sinabi din niya dati ni V P Sara. O hindi lang niya ginamit yung Moro-Moro kasi alam ni V P Sara yung Moro-Moro meron niyang uh, sa Muslim na language, mga kababayan. Probably si Mayor Magalong, katulad din sa uh, ibang ibang region, mga kababayan, na medyo konti lang yung population ng Muslim or walang uh, masyadong contact sa Muslim. So that's why hindi nila familiar yung term na Moro-Moro. Ang nalalaman nila sa Moro-Moro ay yung yung hindi magandang pagkakagawa or hindi magandang uh, kasi karamihan naman yan na yan yung interpretation, lalong nga sasabi sa, sa, sa sinasabi ko na hindi alam na Muslim language yan. O, di ba? Pero ano nga ito nga, anong pinapalabas? Oh, ngayon si Mayor Magalong na pinapalabas dito, mga kababayan, na si Mayor Magalong na ang may problema. Hmm. Ito, patuloy natin.
Mister Chair, pero sinabi niya, kahit tinawag niyang Moro-Moro, sinabi naman niya na um, willing siya maghumarap, di ba? Eh di tingnan natin kung haharap siya pag inimbitahan natin.
I, I, I think, yes, please.
Uh, Mister Chair, point of order. Uh, I think we should be sensitive uh, regarding the word Moro Moro. May we delete the words because uh, I think it was uh, Cong Zia, who is a Muslim. Uh, it was, uh, I think, an affront to the Muslim community.
Yes, I understand it, but that was the exact statement of Mayor Magalong, labeling the committee as Moro Moro. We will not remove it from the record, but because that is what he had labeled the committee.
Um, uh, Mister Chair, I just coming it from uh, the members of the committee and saying that uh, it is Moro Moro, I think it's quite personal on the part of the members of the committee. But anyway, I will uh, uh, abide by the decision of this uh, committee. Thank you, Mister Chair.
Thank you, uh, Congressman Santos. Uh, again, would you want to respond to uh, uh, Congressman Tiangco,
Yeah, Mister Chair, uh,
Ayan na mga kababayan.
please?
uh, there's no problem in making a motion, but uh, uh, as you made a promise to me, Mister Chair, that one day uh, Mayor Magalong will be invited, why don't we just finish the uh, the hearing right now?
Oo, oo. Oo, oo.
We still have a lot of uh, contractors that are waiting to be investigated, to be interpellated.
Oo, di,
So why don't we wait? Why don't we finish this first before anything else? Bakit natin ginugulo itong hearing na ito samantalang marami naman naghihintay dyan ng mga contractors na very much willing to be interpellated?
oh, di ba mga kababayan?
All right. Thank you for your response. Uh, Congressman Tiangco, please.
Ah, di ba?
No further questions.
Thank you, Congressman Tiangco. Next to interpellate is uh, Chairman Joel Chua. You may proceed.
Oh, walk out ni Toby Tiangco.
Thank you, Mister Chair. My uh, question will be, I would like to address my question to
Oh. Oh, ayan mga kababayan, oh, pinakita talaga nag-walk out si Toby Tiangco kasi simple lang naman mga kababayan. Hmm. Ito sinasabi ni, ni Congressman Benny Abante. Oh, bakit daw ginugulo yung hearing ngayon? Wala, hindi naman ginugulo, di ba? Ang sabi lang, challenge lang ni Toby Tiangco, gumawa ka ng motion na imbitahan mo si <clears throat> Mayor Magalong para at least may kredibilidad talaga yung hearing, at the same time, mapangalanan talaga, maibigay ni Mayor Magalong yung hinahanap mo. Pero anong sabi ni Abante? Ginugulo daw. Anong, anong mangyayaring gulo? Gagawa lang naman siya ng motion, di ba? Sasabihin lang naman siya, I'm going to make a motion, I'm going to invite Mayor Magalong, katulad ng ginawa ni <clears throat> uh, Congressman Erice na naggawa siya ng motion na imbitahan si Zaldy Co. One sentence lang naman mga kababayan. Anong gulo ang mangyayari kung imbitahan si Mayor Magalong? Ito ngayon mga kababayan, oh, punta tayo doon sa ating katanungan. Mayor Magalong, nanganganib nga ba ang seguridad? Ito nakikita ko mga kababayan, I hope mali ako dito. Okay, comment nyo dyan. I hope mali ako dito. Bakit? Alam natin na nagsabi na si Mayor Magalong na nakatatanggap siya ng uh, death threats, na kumontak na din siya sa kanyang mga kakilala sa National Police at sa ibang mga ahensya na talaga valid at confirmed yung death threats. Pero ngayon mga kababayan, uh, karamihan sa atin hindi lang yan pinansin. Pero ngayon, nakikita ko dito, mukhang delikado talaga itong buhay ni Mayor Magalong mga kababayan. At the same time kay V P Sara talaga ha. Kaya naintindihan ko na talaga ngayon kung bakit nasabi ni V P Sara yung statement niya doon sa House of Representatives, yung sinabi niyang kung may mangyari sa kanya. Oh, yun, yeah, alam niyo na kung anong nangyari doon. Kaya naintindihan ko na kasi mga kababayan, kung titignan natin, kung titignan natin, Unang-una katanungan, bakit ayaw nilang imbitahan si Mayor Magalong ngayon? Bakit pinapahaba pa nila itong hearing nila bago nila imbitahan si Mayor Magalong? Anong mga nakikita natin dito? I-comment nyo dyan kung ano nakikita nyo. Kasi ito yung nakikita ko. Unang-una, ah, hindi nila inimbitahan ngayon, mga kababayan, si Mayor Magalong kasi ito'y nagbibigay ng mensahe kay Mayor Magalong na magdahan-dahan sa kanyang mga impormasyon. Okay? So parang indirectly sinasabi nila, careful ka dyan, Magalong, kasi may death threat ka na. Oh, parang ganyan. Ha? Kasi para iisipin din at matatakot si Mayor Magalong doon sa kanyang mga nalalaman. Okay? Para mapag-isip talaga. Okay? Yun nga, sabi ko, sana mali ako. Ito yung pangalawa, mga kababayan. Ito delikado. Okay? Hindi mo na inimbitahan si Mayor Magalong, mga kababayan. Pinapahaba pa itong hearing na ito bago imbitahan si Mayor Magalong kasi mukhang mayroong nakiki mayroon akong nakikitang plano or may nagpaplanong masama dito para kay Mayor Magalong, mga kababayan. Oh. Kasi kung gusto talaga nila malaman dyan, mga kababayan, first day pa lang inimbitahan na si Mayor Magalong. Second session, oh yan, nagmosyon na dapat sila na imbitahan si Mayor Magalong. Kasi si Toby Tiangco pwede naman talagang magmosyon eh. Di ba? Hindi lang si Mayor Abante. Pero challenge siya si Mayor Abante kasi si Mayor Abante yung maingay. Mm. Ngayon, sino yung nagiging empty can dito na masyadong maingay? Si Mayor Magalong ba? O si Congressman Abante? Mm, comment nyo dyan, di ba? Comment nyo dyan kung sino. Yun nga. Bakit hindi inimbitahan sa pangalawa? Bakit naghihintay pa ng mahabang oras bago makapagsalita si Mayor Magalong, mga kababayan? Kasi nga, yun nga ang kinatatakutan ko na mukhang, ha? Mayroon nga silang plano dito laban kay Mayor Magalong, mga kababayan. Kaya hindi ko alam kung sino, hindi natin matutukoy kung sino. Well, probably, mga kababayan, sa laki ng pera dito, ha? Bilyon or trilyon ang pinag-usapan dito, mga kababayan, kasi hindi lang naman ito nangyari ng isang taon lang, mga kababayan. Most likely accumulated na pera na naipon ng mga kongresista na yan ay trilyon na. Ha? So, kaya nilang maglabas ng ganong kalaking pera, mga kababayan, mapigilan lang yan si Mayor Magalong.
O, kaya nila kahit gagasto sila ng isang bilyon yan, kaya yan nila. At hindi lang isang tao ang kalaban dito. Marami yan sila. So pwede mag-contribute yung mga tao na yan para mapatahimik yung si Mayor Magalong at si V P Sara. Kaya nga nasasabi ko, delikado dito, si talagang delikado dito. Itong mga whistleblower na ito, itong mga nagsasabi na may alam sila dito sa mga kalokohan ng mga kongresista. O kung napapansin niyo mga kababayan, bakit yung, yung district engineer ng Bulacan, napapansin niyo, kung nakita niyo sa mga videos, di ba? Hindi mahirap tanungin. Ang dali-dali lang. Um, ah, umamin kaagad, kaagad mga kababayan. Ha? Umamin kaagad. O, handa siyang makulong. O, handa siyang makulong. Ayaw niyang magpangalan ng mga tao. Handa niyang ikulong yung sarili niya para lang dyan. Ha? Kasi kahit sabihin niyang, oh, siya lang may gawa. Alam natin, meron niyang kontak, mga kababayan. Hindi na tayo maglolokohan dito. Pero yet, handa siyang ipakulong kanya sarili, maprotektahan lang yung mga tao o mga kongresistang involved dyan. O bakit kaya? O sagutin nyo. Comment nyo dyan sa baba. Kasi nga mga kababayan, eto, dito delikado. Eto, pangalawang tanong natin, Abante, nagka-amnesia na nga ba? Naduwag kay Magalong? O, comment nyo dyan kung anong sagot nyo dyan. Kung nahulog siya sa patibong dito ni Toby Tiangco? Well, honestly, hulog siya. Kasi in the first place mga kababayan, si, si Toby Tiangco nga talaga pwedeng maggawa ng motion na imbitahan si Mayor Magalong. Pero hindi niya ginawa, pinasa niya kay Abante. Kasi gusto niya si Abante mag, mag-motion. Unfortunately, umatras si Abante mga kababayan. Oh. Sa mga media interviews, atat na atat si Abante na pangalanan ni Mayor Magalong itong mga kongresista. Ngayon na nandyan na sa tamang venue, ayaw na nila. Mm, soon na daw. Darating daw yung panahon. Hindi pa raw ngayon. Kasi nga, yun yung mga nakikita natin. Mukhang may plano sila dito laban kay Magalong. I hope mga kababayan, mali ako dito sa mga nakikita ko. I hope lang. Kasi ito ay para sa seguridad ni Mayor Magalong. Okay? So comment nyo dyan mga kababayan kaya anong masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.